Na kapag hindi daw nagsalita, hindi na gano'n eh. Alam niyo na, eh, alam niyo naman yung grupo na to eh, kriminal ho talaga itong Iglesia ng Diablo ni Manalo. Di ba? Dahil Diablo nga ito, Iglesia ng Diablo, ayun, wala silang wala silang Gusto nilang mangagat, gusto nilang pumatay, gusto nilang manakit, gusto nilang manggulo.
Parang galit na galit kay ate. Ikaw yata yung takot na takot eh. Hindi naman kami. <laughs> Gusto daw pumatay. Sana all.
So, alam niyo, mga minamahal ko mga kababayan, sa totoo lang, hindi ko po talaga titigilan ito. Akala po kasi ng Iglesia ni Manalo, kapag ginawa
Okay lang naman. Sige, huwag kang tumigil.
Oh guys, to guys, no, yung ito tungkol po to guys, no, update po to kang Epipanio Labrador, no. Kaya nung nag-update ako doon sa video, no, ito sinubaybayan ko to eh, no. Sinubaybayan ko to, hindi po ay nagparami ako ng views. Sinubaybayan ko to guys, no. Talagang guys, no, lalaban talaga daw siya guys, no. Kasi panindigan niya guys na talagang tama siya. O guys, kaya, galing niya sa bunganga niya guys eh, no? Lahat ng mga members ng INC o Iglesia ni Cristo, kayo na po ang bahala dyan, no? Ako mag-opinion lang ako dito, no? Si Epipanio Labrador, hindi ko alam. Sa akin lang to opinion ha. Hindi ko alam mo ano po talaga ang pinaglalaban niya. No, hindi ko alam, sa akin lang to opinion. Sa nakikita ko naman sa kanya, no, lumalaban talaga siya, panindigan talaga niya na talagang tama yung ginagawa niya. Kasi oh, yun, narinig niyo naman sa aking mga vlog, napanood niyo naman, no? Pinandigan talaga niya guys, na tama talaga mga ginagawa niya, no? Epipanio Labrador. Kasi ayaw niya huminto eh, ayaw niya tumigil eh, no? Di ba? So, ang ibig sabihin, may reason siya na bakit ginawa niya yon, no? Ginawa niya, ibig sabihin may reason yon na ba't ginawa niya yan kasi ayaw tumigil eh, no? Pero sa akin, opinion ko lang to, no? Neutral ako palagi, hindi ako nang ninira ng tao. Sa buong members ng INC Iglesia ni Cristo, kayo na po talaga ang bahala dyan, no? Sa akin, opinion ko lang to, no? Kasi ayaw tumigil, ibig sabihin, may pinaglalaban siya at may rason siya dito, may reason siya dito kay bakit pinapatuloy pa rin niya yung panindigan niya, no? Tapos, nakikita nyo naman, no? Panay mura pa rin siya, no? Ewan ko lang, baka ugali talaga niyang marunong, ugali talaga niyang magmura, no? Hindi ko alam. Pero tayo magagawa pag ganyan talagang lumalabas ng bunganga niya. So kayo na po talaga ang manghusga dyan, mga idol, yung mga members ng INC, no? Iglesia ni Cristo. Kasi pag sabihin natin na ayaw niya tumigil, nagmumura pa rin siya, palagi nagmumura, Talagang ayaw niya itigil yung pagmumura. At talaga panindigan niya na nandyan talaga si daw sa tama. Kasi nabanggit na din niya to sa ano eh, si Philip Salvador, no? Pero kasi kitang-kita naman no nga para din kinakampihan ni Philip Salvador si Quiboloy, no? Sa atin, hindi naman tayo mga alam dyan. Opinion lang natin, opinion naman natin ito, opinion lang po natin to. Hindi tayo may alam dyan kasi sa kanila yung problema, problema yan eh. Magdagdag ka pa, problema na lang yan, magdagdag pa ka. Ano lang yung opinion ko, eh, paglaban ni Philip Salvador, nasa vlog niya yun, no? Panoorin niyo yung vlog niya, mayroon siyang na, yun dyan, eh, binanggit. Parang ipinagtanggol ni Philip Salvador yung si Quiboloy, no? Yun lang po narinig ko, yun lang po. So kayo na bahala maghusga dyan. And then itong yung mga vlog niya na patuloy pa rin siya nagmumura. Itong pagmumura niyo guys, pagmumura niya guys, dito po ako, hindi po ako aware sa ganyan. No, kasi kasama yung mura. Okay lang po magdebate kahit ano yung mga sinasabi niya at mga ano, kahit ano pang paninira. Oh, kasi di naman, ang taong bayan naman maghusga dyan eh. Ang taong bayan lang po maghusga dyan, oh, sino ba talaga nagsabi na totoo. Pero yun lang pagmumura guys, yun lang po talaga ang hindi ako aware doon, no? Hindi ako aware noon sa pagmumura niya. Pero wala tayong magawa. Kayo na bahala dyan. Ayun si. Talagang ay tumigil to magmumura eh. Oh, ganun lang talaga. Oh, sa akin lang, opinion lang to at talagang neutral lang ako. Kayo na bahala dyan, maghusga. At kayo na bahala po dyan na gagawa ng solusyon ng mga lahat ng members ng INC. Basta dito sa aking vlog, neutral lang ako sa aking mga vlog. Mag-opinion lang ako. Ganun lang po ang ginagawa ko dito. Opinion ko lang ni Idol Epifanio Labrador. Kasi parang panindigan niya na talagang tama siya, pinanindigan niya na tama siya. At panay banat pa rin niya sa INC. Parang nakikita ko na may ipinaglalaban siya at may reason siya ba't ayaw siya tumigil, may reason siya na may ipinaglalaban siya na parang sa tingin ko, sa tingin niya na tama siya. Oo, na tama siya sa kanya lang. O sa pananaw ko lang rin. Para lang din sa kaisipan niya na parang sa kaisipan niya na tama siya sa ginagawa niya. Pero ako hindi ako nagsasabi nga tama siya, no? Kasi neutral ako eh. Wala akong pinakailaman na problema dito sa social media eh. Ako mag-opinion ko lang. Parang nakikita ko lang sa kanya na parang tama siya sa isip niya na bakit ayaw niya tumigil, nagmura pa rin at mga, lahat ng mga ganyan na Banat, panay banat pa rin siya, no? Panay mura, ganon, mga ganyan, panay banatan pa rin niya sa mga members ng INC. So, ibig sabihin niya, eh, sa tingin niya, hindi sa akin ha, sa kanya yon, na sa tingin niya na parang tama siya. O, sa kanya yon, no, hindi sa akin. Sa nakikita ko lang niya parang tama, tama para sa isip niya, parang tama ang ginagawa niya kasi ayaw tumigil eh, no? Panay banat pa rin, no? Neutral po ako. Wala, hindi po ako papanig ang Idol Epifanio Labrador. Sa gitna ako dumaan, no? Talagang nag-o-opinion lang ako dito. Yeah guys, no, kasi may ano na panoorin niyo na aking mga vlog, nandyan yan, no? Ay tumigil eh. Kailangan ano na yan, no? Para matapos na yan. Talagang sana magkaharap na po yun si Idol Epifanio Labrador at saka mga members ng INC. At talagang masulbad at matapos na at hindi na mag-away-away, hindi na maggulo kasi marami ng problema ang bansa. Muntik na nga tayo girahin ng China dito eh. Na? Tapos mag-away-away pa tayo dito. Nako. Wala tayo dito. Tawanan tayo ng China dito. Tatawanan lang tayo ng China, no? Mag-aaway-away tayo dito. Tapos ang China, yun, panay banat din sa atin. <laughs> Ano ba guys? No? Kaya ano, ayun lang, ano? Kayo nang bahala dyan, no? INC. Kaya na po ang mo-desisyon dyan, no? Sa mga ayaw tumigil, ayaw huminto ng ni Epifanio Labrador. Kaya na po talaga bahala, mga idol dyan, mga kapatid dyan sa INC. Ako, kahit Katoliko ako, wala akong kinakampihan, wala akong pinapanigan, hanggang dito ako sa gitna dumadaan. Neutral po ako. Kasi ayaw kong gulo eh. Hindi ako makikigdagdag sa gulo ng Pilipinas. Kaya ayaw ko makikigdagdag sa mga problema sa ating bansa. Gusto ko neutral lang ako para maging maayos ang fair ang isa't isa. Pag ako'y naging isang balaod, pag ako'y isang maging mambabatas, walang gulo. Dahil neutral ako eh. Wala akong, hindi ako kampi dito, hindi ako kampi dito, sa gitna ako dadaan. Ang ibig sabihin niyan, fair at magkaibigan lahat at magkaigsoon na yan, magkapatiray, magkamag-anak lang tayo lahat dito sa ating bansa. Mga idol, maraming salamat. Ito lang pong update ko muna dito, no, para sa payo ko dito sa video ni panoorin nyo sa aking vlog. Meron akong mga vlog dyan. Yan, maraming salamat mga idols. God bless sa inyo tanan. More power.